Okay guys, good morning. Nagpasaka tayo ngayon ng mga niyog. Kahit papano may ma-harvest ng konti. Ang presyo ng kopra ngayon ay mababa. Weekly, bumababa yung kilo. Minsan tumataas. Mas mahal pa ang kilo ng ampalaya at sitaw kaysa magpakopra ka ngayon dahil ang mura ng kopra ngayon. Lugi ka sa pagpasaka at pagpakupra, pagpatapa, lahat yun binabayaran mo yung labor. So, ang diferensya sa magtanim ka ng gulay, mas mura ang magkupra ngayon. Mas kikita ka pa sa gulay, ampalaya at sitaw dahil ang ampalaya ay umaabot ng one hundred thirty ang per kilo. Ayan, binibilang ng magsasaka ng niyog. Sila din ang maglugit. Bali, konti lang yung mga puno ko ng niyog dito dahil ano, yung iba namatay.
Dakuha sa imong hatsa oy.
Eh, miling man eh.
Yan, ganito ang magbiyak ng niyog.
Agoy tay buwa oh.
Isa-isahin nila yan ang biyak. Pagkatapos niyan ay lulugitin. Ang bayad niyan sa pagbiyak at maglugit.
Diri son, palihog kog patong di ason.
Bawat saka ng isang pirasong niyog ay babayaran mo ng fifty cents. At paglugit niyan ay fifty cents din. Ngayon, kung ilan yung harvest mo ng niyog, halimbawa one thousand, one thousand din yung babayaran mo sa mag-labor niyang ano, niyog.
Nay buwa diha.
Tapos, iba din yung ano, magdala sa tapahan. Babayaran mo yung labor nila ng
Ah, dako oy.
twenty per sako.
Kami tanong sa kauban te, labi te.
Ha?
Isa may inyong patanongon.
Sila. No. Pasukad ngini mo.
Hawakan mo son.
Ano sa labi?
Kabang.
Kasi magkater rito.
Kadto ko sa naglugit pod.
Oh.
Para di mo maglugit.
Oh.
Ah, mo din dali ra kayo.
Dali ra gud ta ani og lahi lang mohakot, nya kay kami pud mohakot.
Mm.
Gahapon. Sabot ani diri og wala maghakot.
Ganyan ang maglugit. Isa-isa nilang tanggalin sa bao ng niyog. At ito na yung mga harvest ng niyog. Ready na for ano, tapa. Dadalhin na sa tapahan. Okay guys, thank you for watching.